Hello guys, good morning. So ayan guys, nagagayak tayo ngayon na pupunta ng cemetery para mag-alay ng flower. Ayan po. Meron tayong dalawang basket ng flower. And then magsisindi tayo doon ng kandila. Ayan guys, kayo guys, nakapagsindi na ba kayo ng kandila? And nakabalot pala siya sa plastic guys, para hindi naman siya masyadong masira kasi nga sobrang init talaga ng panahon ngayon dito. Mamaya na lang natin itanggalin sa may plastic bag niya pag nandoon na tayo sa cemetery. So, ayan guys. Kayo guys, nakapagsindi na ba kayo ng kandila guys? Ingat ng lahat kasi grabing init guys. Oh, kita mo, di pa ako nakalis ng bahay pero ayan, grabe na yung pawis natin guys. So, sobrang init ng panahon. So, ingat ang lahat. Alright guys, oh, papatpad kami diri subong kay mahalad sang bulak kag magsindi sang kandila diri sa may cemetery. So, grabeng init guys. Halong kita nga tanan. So, pasulod na kita subong diri guys.
Para tulak mo kasi bunga lang yung dalanan.
Pamahiin mo lang na may kamatis. Daw bis, daw ano ko na din.
So, ari kita subong diri mo guys. Puno na sang bulak ang mga panteon.
Hindi kandila eh kaya eh.
Hindi ako dito ko nagagawin.
Panyo, wala ka panyo na.
Ano dyan?
Sulong sulo mo.